Kapitbahay kong chismosa, pakialamera, at inggitera. Aalis na naman ako ng bahay. O, magli-lipstick muna ako. Sasabihin na naman ninyo, may kikitain ako.
Ala, anong sinasabi niyang chismosa yan si Mang?
Ano na naman kaya ang gimmick nung...
Oo nga si Mang, mukhang nagsasabi-sabi na naman siya.
Eto na, maghihikaw na ako. Issue na naman sa inyo to. Oo nga pala, may bago akong cellphone. Binili ng kabit ko, sabi niyo.
Si Mang, sino kaya yung tinutukoy ng babaeng yan?
Baka tayo naman, Daniela.
Sino naman sana siyang kagandahan si Mang para i-issue natin?
Tsaka, ba't tayo maiinggit sa kanya kahit may bago siyang iPhone?
Oh, alis na ako! Baka sabihin niyo, makikipagkita ako, mamamalengke lang ako. Tapos, pag-uwi ko, sabihin niyo, buntis na ako.
Alam mo si Mang, pag dumaan lang talaga yan dito, makakatikim talaga yan sa akin.
Excuse me po, bato-bato sa langit, ang chismosa, huwag magalit.
Pigilan mo ako si Mang, hanggat may pasensya ako talaga, susugurin ko yan.
Ay, hindi kita pipigilan, Mare, o sugudin mo.
Ay, hindi na pala si Mang, ayoko pala na may kaaway. Ay, demanda niya pa ako.
Takot ka naman pala, Daniela, eh. Gusto mo akong kumalbo doon pag dumaan ulit dito?